Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, nandito tayo sa Naic View para mag-update, no, dun sa mga pabahay. Kasi may nag-request sa atin kung pwede daw makita yung mga residente nang narelocate dito sa pabahay ng gobyerno dito sa may Naic View, Naic, Cavite. Kung ano yung mga pinaayos na nila sa mga bahay na ibinigay ng gobyerno sa kanila. Okay, so yun yung gagawin natin ngayon. Titingnan natin yung mga <laughs> residente na nagpaayos na ng bahay na ibinigay sa kanila. Usually hindi naman bigay, no? May bayad naman. Ano bang magandang term dyan na bigay? O sige, kung ano na yun, ini-award. Pwede siguro yun, no? Ini-award sa kanila. Okay, lipat natin yung camera natin para makita natin ng mas maayos yung mga bahay na napaayos na ng mga pamilya, no? Na nabigyan o na na-awardan ng mga pabahay ng gobyerno. So, ayun muna. <laughs> Isa na yun, no? Parang dalawa na pala silang na-relocate dito, oh. Ayan, oh. So, kikita nyo yung kabila na yun ay napaayos na. Oh, dito rin pala sa kabila ito, oh. At mukhang may tao na. Nakita nyo yun, oh, sa dulo. Nag-iisa pa lang siya na-relocate. Huwag na natin puntahan kasi may aso. Ay, tinatahulan na tayo. Ito, pakita ko sa inyo. Oh. So, katulad nito, ayan, oh. Pinaayos niya na yung harapan ng bahay. So, ganyan na yung ginawa nila. Ganda, di ba? At parang kulong na kulong yung pagkakagawa kasi isang bintana and then siyempre yung pinto, no? Or gate man yan, kung ano man gagawin dyan. At isang bintana na maliit lang sa harapan. So, ganun yung ginawa nila dito sa harap ng bahay nila. Okay. So, ayan. O, lipat naman tayo dun sa kabila. Sa kabila kasi may nakita. Huwag na tayong pumunta dun sa may aso. May aso dun eh. <laughs> At dito, ayun, nakakalungkot lang kasi dito sa Naic View, yun, no? Tatyaga sila sa solar light. Ang problem is, wala kang electric fan. Kaya sa gabi, pagka mainit, mainit ka talaga. Wala kang choice kung ano gagawin mo. Kasi wala ka pa namang kuryente at mukhang matagal pang magkaroon ng kuryente. Sana, kumbaga, i-anuhan na ng kuryente, no? Para naman na sa ganun yung mga pamilya na marerelocate dito, eh, kahit pa paano, eh, hindi naman naano sila sa init. So ito, katulad nito, yung likod ng bahay nito, ayan, pinaayos na rin, no? Kita nyo? Oh, pati yung harap ng kanyang bahay, pinaayos na rin. So ayan.
So ayun, doon sa kabila, oh, halos dito. O, pinaayos na nila. So ayan yung itsura. So tagos tayo doon sa kabila na yun. Oh. Kung meron ka ng pampagawa talaga ng bahay, eh, pwede mo nang pagawa yung harap. Yung katulad doon, katulad nun, yung dalawa din doon. Oh. Napaayos na nila. Basta may extra kang pampagawa ng bahay, pwede mo nang ipaayos yung harapan ng pagiging bahay mo. So ayan, ayos na. Diba? At ito din, ayos na. At syempre, yun din sa kabila. O, lipat din tayo dun sa kabila. Ayun din sa dulo. Oh. Diba? So, bahala ka na kapag ka mayroon kang extra na pampagawa, bakit hindi? Bakit hindi mo na ipaayos para mas maging komportable ka na sa pagtira mo sa bahay na maibibigay sa'yo ng gobyerno? So, yun lang. Problem lang talaga dito, walang kuryente. Wala pang kuryente. So, ito yung bundok. <laughs> Ito yung bundok dati. Itong lugar na to. At tinatayo din ang bahay. Alam natin parang school to. Pero siguro, sabagay, malaki pa naman yan para sa school. Tinayuan pa rin ng bahay doon. At makikita nyo rin sa kabila na yun, ayun, no? Ginawa na rin yung likod. Diba? Okay, ikot nga tayo dito sa kabila. Lusot tayo dito kung may na-relocate na rin. Saka makikita nyo, ang ganda. Para sa akin, ganda talaga ng ano. Kung nakikita nyo, yung bahay, merong parang poste sa gitna, tapos may bakal, and then sa gilid, tapos sa gitna may bakal, and then sa gilid may bakal, tapos yung taas may bakal, parang pampatibay, no? Kaya masasabi kong magaganda at maayos talaga yung pagkakagawa ng bahay. At saka makikita mo naman talaga. Ayan, no? Pinturado na, naka-tiles na, naka-tiles na, titira ka na lang talaga. Ayan, no? Diba? Dito sa Naic View, may kisame yung mga bahay. May kisame. Ayan, no? Katulad niya, no? Ito, nakakisame na. Pero yung iba, wala. So, kaya kung choosy ka pa na <laughs> ayaw mo pa sa mga kabahayan na ito, ay wala akong magagawa <laughs> sa iyo. Pero para sa akin, napaka-ayos at napakaganda na ng mga pabahay na yan. O dito, ay pinalagyan na yung grills. No? May isa na na-relocate dito. Pero itong block na to, halos parang wala pang tao. Wala pang block. Wala pang <laughs> block. Wala pang nakatira. Maliban dun sa kabila at saka sa kabila nito. Hindi lang natin alam dito sa kabila. Siguro meron na. Dito na tayo umikot.
So kanya-kanya na po talagang pagpapaayos ng harap ng bahay ng mga pamilyang nare-relocate na sa pabahay dito sa may Naic View. Usually hindi lang dito sa Naic View, halos lahat ng mga pabahay, no, na nagkaroon na ng beneficiary na na-relocate, eh pinaayos na nila yung harap at likod na merong mga pampagawa. Yung wala, di wala lang muna. So katulad dito, ayan o. Ayan, ay, pinaayos na rin to. So di ba? Ayan o, ang ganda. So dito sa kabila, pinapagawa na rin, pinaayos na rin. Siguro naubusan na ang budget, kaya ganyan na lang muna. So pagka nagkaroon ulit ng extra, siyempre 100% gagawin na rin nila yan. Ay, may doggy. Problema din lang dito, daming aso talaga sa mga pabahayan, ang daming mga alagang aso. Yung iba hindi pa tinatali at doon sa unahan merong may music. Mukhang hindi na tayo pupunta doon. Liko tayo dito sa kabila. Oh, meron pa na rin palang mga narelocate dito. May mga tao na oh. Minsan nga pumunta tayo dyan. Kasi may mga, oh, yan oh. May music na oh. Oh, ito, kita nyo oh. Kung gaano kaganda pagpapagawa at pagpapaayos niya ng kanyang bahay. Ayun, pininturahan niya pa oh. Maganda yan, nilagyan ng grills yung bahay, nilagyan ng bintana yung side. So yung likod, pinaayos na rin. Ayun, kikita nyo. Hindi natin alam kung kwarto na yung ginawa doon sa likod. Magandang hapon po. At dito din, ayan, kikita nyo. So bahala ka na. Kung may extra ka, talagang ipagawa mo na, ipaayos mo na yung bahay mo. At ito rin dito. So ito din, di ba? Ganyan na yung mga pinagagawa ng mga residenteng na-relocate dito.
Ayun sa kabila, may nalipat na rin, oh. May isang pamilya na, oh. Diba? Dahil wala pang pera pang paggawa, eh, lona-lona na lang muna. So, ayun. Mga music naman dun. Parang hirap magpunta dun. O, dun yung entrance. So, papasok dito. Diyan sa may bukana dyan, ang dami ng mga residente dyan nalipat. Kaso nga lang, ang dami music dun. Dito tayo. Okay, mukhang nabigyan ko na kayo ng konting preview. <laughs> Preview. <laughs> Gandang hapon po. So, yan dito. Ayan din, oh. Diba? Simple, pero yung iba depende na sa inyo kung paano talaga ninyong pagagandahin na yung bahay ng ibigay sa inyo. So, ayan, katulad pa itong isa, pinaayos na rin nila. Although merong yung iba, hindi pa. Hello, gandang hapon. Gandang hapon po. So ito dito, bubong na lang muna. So hindi pa nilagyan ng pader yung gilid nila. Pero nilagyan na nila ng bubong. Diba? Yung harapan ng bahay nila. Dulo na pala ito, wala na pala. Balik na tayo kasi. <laughs> Okay, so yun yung konting preview natin dun sa mga pabahay ng gobyerno na pinaayos na ng harapan, no, ng mga beneficiary, yung harap at likod ng bahay nila. At nakita naman natin na yung iba, ang gaganda naman talaga. Kasi nga kung meron kang extra, gandang hapon, eh, ipaayos mo na, ipagawa mo na. Kung meron kang extra na pampagawa. Gandang hapon po. <laughs> Shout out kila kuya, kasama ko sa video ko kuya. <laughs> Saan kayo galing kuya? Taga Naic. Naic kayo. <laughs> Ha? Hindi ho. Delio TV kuya. Mga content ko, mga pabahay. Pabahay ng gobyerno. Salamat kuya. Thank you. Thank you. <laughs> Salamat kuya. <laughs> Okay, so ayun, ganun na yung mga ginawa ng mga beneficiary na nalipat dito. Ayun nga, kung meron ka talaga extra, pwede mo na ipaayos yung bahay. Gandang hapon po. Kung wala pa, itiyaga-tiyaga na lang po muna, no? Eh, kung ano po na yung itsura ng bahay, yun na lang po muna, as is na lang muna. Pero kung meron ka na pampagawa, eh bakit hindi? Katulad nila, di ba? Katulad nun, no? Pinaayos na nila yung harap at likod nila, ayun, katulad nun, di ba? So, ganun. Kung kaso, hindi nga lang, hindi pa nila pinapataasan siguro o bawal pa, hindi natin alam. Siguro baka later on, after a year, eh, makita natin na may mga nagpapa-second floor na rin. Depende. So sa mangyayari sa mga darating panahon, katulad dito, ayun, oh, pinagagawa na rin nila yun, isa na yun. Tapos yung isa na yun, pinaayos na. At ayun, yung update natin dito sa Naic View. Eh, marami nang pinaayos yung harap at likod ng bahay, no? At makikita naman ninyo. Iba magaganda talaga. Depende na pagka may extra ka. Okay? So ayun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Eh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat sa inyo. Go na po tayo.